First, second, saka third ng Monday.
Ah, okay po. Eto, suggest lang po ha, para din sa kaalaman ng aking mga kabarangay. Pag may session po kasi, ang gusto ko po sana i-suggest kay Kap, magkaroon tayo ng delegate o kaya participation kada bloke. Block eight, o kayo ngayon makikinig sa session. Kapag hindi nagkakaunawaan sila o meron silang pinagtatakil na alam naman nilang ingre, ano, ingresyon o hindi sila nagkaasundo, pwede naman kayo mag-suggest. Ah, kunwari, nagkaroon ng problema sa health o kaya rito sa ginagawa nating basura. Pag nagtatakil sila, kasi minsan, hindi ko naman po inaano ka pa, may partido po kabila, may partido kabila. Ang sinasuggest ko lang po para kay Kap, tsaka sa mga kabarangay na councilor, kumuha sila ng participation kada bloke para yung napagtatakil nila, napagkakasundan nila sa session, maitatawid po kung sino yung nag-participate sa bloke. Kunwari si Juan de la Cruz, umaten nung ano, session. Ganito po yung napagmitingan. Ah, hindi po nagkasundo sa ganito, hindi po nagkasundo sa ganon. Para in, in, in return, sa near future, malalaman ng kapitbahay mo, oh, may problema pala tayo sa aso. May problema po tayo sa basura. May problema po sa pera, sa health, sa seniors, et cetera, et cetera. Para hindi tayo unaware, lahat tayo, alam natin, natatakil din natin kung ano yung problema ng barangay. Bilang barangay citizen tayo, makikipag-coordinate tayo sa barangay, matutulungan din natin sila in return, di ba? Ganun po kami, kung ano yung binibigay nyo sa amin, in return, binibigay din namin sa inyo in favor. Kasi, totoo nga yun, nakalungklong ka nga, tapos hindi ka naman tinutulungan ng kabarangay mo. Walang mangyayari sa atin. Pero in behalf sana, in coordination, tsaka sa pamumuno ng ating barangay, tsaka ng mga councilor natin, hindi ko naman po inano, kailangan lang po natin siguro ang initiative para sa mga project, kung ano man yung napag-iisipan para sa ikagaganda ng barangay, pwede po natin suggestion. Kaya ako nga, kung gusto ko lang po eh, suggest ko rin kay Kape, magkaroon tayo ng tiyanggian dito, o kaya tindahan-tindahan dyan, stall-stall. Kasi may nakakausap po ako sa tapat ng Arges, hindi naman po siya tiga Lumbreras, pero nagtitinda siya. Dapat, i-priority naman sana, yung may produkto rito sa barangay, doon na ngayon ipurso para makita. Pero sana, anuhin naman natin, ha, uh, aware po tayo sa cleanliness tsaka sa health ng mga estudyante. Lalo na sa mga tubig. Pag hindi po mineral ang nilagay nyo dyan, kawawa po yung mga anak natin. Magkakaroon po yan ng mga, alam nyo na, salmonella, Minsan, maleptospirosis pa tayo dyan. Ayun lang po, Kap. Tulong ko rin po para sa inyo.
Okay, ah, thank you, Bot. Ah, sandali lang po, sagutin ko lang ha. Para malinaw yung, yung ano natin, yung usap. Doon sa sinasabi na meron silang kasamahan dito, ah, wala pong pangyayari na, Conslet, ginigipit ba kita? Ginigipit ba kita pagdating sa usapin ng mga project? So, yan, narinig nyo, wala. Kasi ako, ang priority ko, hindi porke hindi namin kapartido, ng kasamahan ko, hindi ko po ginigipit yan. Unang-una, hindi po namin yan pera. Kung ano po yung ikagaganda sa barangay natin, gagawin natin. So wala pong ganon, walang gipit na ganon. Wala po tayong inaano na partido. Isipin natin yung para sa barangay natin, para sa ikakaayos ng barangay. Okay? Hindi man kami naging kapartido ni Conslet, pero minahal ko yan, sinamahan, pinaki, pinaano ko yan. Uh, binibigyan ko ng ibang idea yan. Kasi nga ako, hindi naman ako pang, pang matagalan dito, even sila. Hanggat nandito tayo, gawin natin kung anong nararapat. Diba? I, i, huwag tayo maging sakim sa ano, para yung power natin. Huwag, hindi ganon. Huwag ganon. Basta tayo, pag-usapan natin kung ano yung kakayos, yung kagaganda pagdating sa session, goods yan. Kung meron mang pag pagtatalo, goods yan. Diba? Yung mga, yung mga gusto na sinasabi ni Sir Bot na yung bawat lokal may representative, pwede po yun. Pero, audience lang kayo. Wala kayong karapatang mag-suggest. Tandaan nyo ha, pwede kayong pumasok, sa magiging audience lang kayo. Wala kayong pwedeng suggest, makikinig lang kayo. Kung nagsusuntukan man kami doon, kayo ang audience. Ganon. Diba? Diba sa, sa Manila, nagsusuntukan na, nag-aaway? Huwag sana mangyari sa atin yun. Dapat pinag-uusapan na maayos. Pagdating sa session, magkakaaway tayo. Pero pagdating sa baba, lumabas tayo ng kwarto, wala na yun dapat. Iyon yun. Diba? Kayo, pwede kayo mag, pwede kayong maging audience sa session namin. Pwede kayo. Tama yan, Sir Bo, si